Nakipagsapalaran na bumiyahe ngayong araw si Bianca para makauwi sa Binalonan, Pangasinan. Nais kasi niyang makasama ang mga kaanak ngayong undas. Kaya't kahit mahal ang ticket dahil point to point, hindi siya nag-atubiling bilhin ito.
Feeling ko hindi naman ata siguro. Pero kasi kung kahapon sana ako bumiyahe, sobrang hassle siguro. Kaya ngayon ako bumiyahe para hindi, para less hassle.
Ayon sa isang bus company sa lungsod, tila mas kakaunti ang naging pasahero nila ngayong araw kumpara sa mga nagdaang mga araw. Marahil ay nakauwi na raw kasi ang mga ito dahil sa naganap na barangay at S K elections.
Siyempre, nakaready, nakahanda naman kami sa uh, kung gaano karami yung volume ng pasahero, yung mga additional trip naman tayo.
Samantala, nauna nang nagsagawa ng inspeksyon ang Department of Transportation Cordillera sa mga bus terminal para masiguro ang ligtas sa biyahe ng mga bus. Ito'y alinsunod na rin sa Oplan Biyaheng Ayos ng ahensya. Inaasahan naman muli ang pagdagsa ng mga pasahero matapos ang mahaba-habang bakasyon.
Dadagsa ng uh, marami, pero sigurado yan, ang alam, ang alam namin yan, nasa mga araw ng uh, Biyernes, Sabado, saka Linggo. Kasi ang nangyayari dyan, alam na rin naman ng tao kung kailan yung rush hour, hindi na nila hinasabayan yun. Mas maaga, mas maaga sila umuwi, mas, mas madali.
Plano na rin nilang magdagdag ng mga bus trips sa darating na weekend para ma-accommodate ang inaasang dagsa ng mga pasahero. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.